Hey guys, kaya pala ang baho kanina, tinan mo oh. Nandito kami ngayon sa Starbucks, tinan mo oh. Bigla na lang umusok yung ano. Oh, dito yan sa Tagaytay, parang ano, oh, di ba? Tumataas siya. Ang ganda. Di ba? Oh, pataas ng pataas, parang ano, nabubuhay na naman ang prinsesa ng... Nandyan pala yan, sa part na yan. Oh, paakyat na naman ako. Katakot naman yan. Hindi lang natin, basta nakita ko lang na maputi. Biglang bumuga ng ano. Kaya pala ang baho, paglabas ko sa Starbucks, ang baho dahil yun, nagbigay na naman siya ng ano. Oh. Wala na. Wala na. Wala na, oh. Grabe. Abangan naman natin mamaya. Ayun. Pumailang lang na ang maputing usok na mula sa Bulkan Taal. Ayun. Buti na zoom in ko. Wala na. Abangan natin mamaya. Sana may usok pang lumabas mula sa bibig ng Mount Taal. Diba? Mula sa kanyang crater. Doon siya, oh, sa part na yun. Diba? Wala na, linamon na ng ano, ng ulap yung usok na mula sa bunganga ng Bulkan Taal.